Hello guys! Ito na nga. Dahil sa araw-araw na tindi ng init ng panahon, ito magre-refresh muna ulit tayo. At sa pagkakataong ito, hindi na po sa bathroom tayo magpapa-refresh. Dito na po tayo sa harapan mismo ng ating bahay. Ayan. So dito na nga po natin napiling maligo sa harapan ng aming bahay guys. Para naman po marami pong manunood. Joke lang po. Wala lang, hindi ko din po alam kung bakit dito ko napiling maligo ngayong araw na to. Pero mamaya guys, bago matulog, maghahapbat po ulit tayo guys. Pangalawang refreshment natin, refreshing natin ngayong araw na to. Mamaya po yan bago naman matulog. Naisipan ko lang talaga guys na dito maligo mismo sa harapan po ng aming bahay guys. Kaya naman mag-focus na lang po ako sa aking paliligo. Yan, mag-shampoo ng ulo, magsabon ng buong katawan, mag-scrub pa rin ng buong katawan. Yun nga palang sabon ko guys, nakabalot na po siya sa pang-scrub ng katawan, ng balat na hawak-hawak ko guys. Kaya kung makikita nyo guys, may kulay violet or purple po akong hawak dyan, yung po pang-scrub at nandun na po sa loob niya yung pong sabon na sinalagay ko po dito sa aking katawan guys. At sa mga nanonood dyan na madali pong maumay sa kanila pong nakikita ngayong oras na to, pwedeng-pwede naman kayo guys bumili ng chocolates o kaya naman atsara pampalipas umay guys. Yes guys, pwedeng-pwede na po yun guys, pampalipas umay. <laughs> So ayan, dire-diretso na tayo guys. So after nating magsabon ng shampoo, magsabon ng buong katawan, mag-scrub ng buong katawan, oras na para, ayan, maglinis tayo, tanggalin natin yung mga sabon sa ating buong katawan guys. Kaya mekos-mekos lang guys. Napakasarap naman po talaga sa pakiramdam kapag po nagbubuhos po ako ng tubig sa aking buong katawan dahil nararamdaman ko po yung lamig ng tubig guys. Sa atin din naman talaga guys ng init ng panahon sa araw-araw. Mabuti na lang nandito po kami sa province guys. Kaya kahit papaano may sariwang hangin guys na dumadating. At kahit papaano din po may mga puno po kaming nasisilungan at nagsisilbing lilim po sa aming bahay, ganoon na rin sa aming mga lugar na pinupuntahan dito. At siya nga pala, patuloy pa rin ako nagpapasalamat sa araw-araw na suporta na ibinibigay sa akin ng ating mga supportive followers and supporters. So ayan guys, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta, panonood ng aking mga video content everyday. Thank you so much guys and thank you for watching.